Pasok na naman sa listahan ang mga bilog, makulay, at malagkit na pagkain para sa bagong taon. For today's video, magluluto tayo ng isa sa mga paborito nyong kakanin. At napakadali lang pong gawin ito. Kunting ingredients lang, meron ka ng masarap na kakanin na inyong pagsasaluhan sa inyong pamilya ngayong media de noche. Tara, simulan na natin! Sa ating bowl, naglagay tayo ng 1 and 3/4 cups of malagkit flour at saka 1/4 teaspoon of fine salt. Make a well in the center at mag-add tayo ng 1 and 1/4 cup of ube condensed milk. Tapos ating ma-add ang tatlong ingredients, i-set aside muna natin ito at i-prepare na natin ang iba pang mga sangkap. Meron tayo dito ang isang pirasong kinudkod na niyog. Lagay lang tayo ng kunting tubig dito at extract natin ang first piga na gata. Sasalain lang natin ito. Kuha lang tayo dito ng mga around 1 and 1/2 cups of coconut milk. I-add natin sa ating mixture. Tapos haluin para ma-fully mix ang lahat ng mga ingredients. I-rest muna natin ito ng mga 10 minutes. Ating kawali, naglagay tayo ng 2 cups of gata. Gagawa tayo ng latik. Napakasimple lang po ang paggawa ng latik, mga mamis. Papakuluan lang natin ito. Hahayaan hanggang sa ma-extract ang oil nito. And after a few minutes, ito na ang latik natin. Sa ating kawali, inilagay natin ang ating mixture. Lulutuin natin ito sa kawali. Yes po, mga mamis, sa kawali natin lulutuin at hindi natin ito i-steam. Cook over medium to low heat. Para ma-fully cook talaga natin. Stirring constantly at hayaan lang natin ito ng mga 30 seconds bago natin haluin. Para maluto naman yung kabilang sides nito. At kapag malapit nang maluto ito, ilagay na natin ang ating 1 cup of shredded langka. Takpan na natin ito ng mga 30 seconds. Pagkatapos haluin. Napakabango at napakasarap talaga ng kakanin na ito, mga mamis. Dahil may langka tayong nilagay. O diba, kung nagki-crave ka ng kalamay lansong, pwede nang walang steamer, lulutuin mo lang ito sa kawali. At ito na, after a few minutes, ready to serve ng ating napakasarap na ube kalamay lansong with langka. Perfect sa merienda and of course, pwede ding pangbenta. Ang sarap nito, mga mamis, ipalaman sa paborito mong tinapay. At yung latik na niluto natin kanina, ibudbud na din ito sa ibabaw. Mas maraming latik, mas masarap. Other variation, pwede ding cheese ang inyong ilagay. Subukan kaya natin yon sa next recipe natin. But excited na tayong tikman ito. Sa pag-slice naman, gumamit lang ako dito ng plastic na dough cutter na nilagyan ko ng cling film para hindi didikit ang ating kakanin. Slice lang natin ito into desired sizes. At ano ba ang kaibahan ng niluto sa kawali at in-steam na kalamay lansong, mga mamis? Para sa akin, mas bet ko ang niluto sa kawali dahil may konting texture at tusta ito. At ang sarap nguyain. Ayan lang po, salamat sa iyong panonood. Hoping niyo subukan ang ating bagong recipe. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe, everyone. Bye and enjoy!